Hindi ako lalaban sa inyo!
Lapit.
Lumaban!
Walan yan!
Pakulan nyo, pakulan yan. Pakulan nyo, pakulan nyo. Putik til ka.
Miguel! Tama na yan!
Kaya! Huwag kayong mag-alala.
Kuya ka! Ang suwabe! Bitawan niyo kami!
Tangina na guys.
Huwag niyo saktan yung dalawa yan!
Kagwang mo ah.
Lumayo na kayo, Dante!
Tama na yan!
Putik til.
Brando, please, huwag ka na
Mm.
Tama na yan!
Sige, sige, sige. Atras kami, atras kami. Atras kami.
Tama na yan! Tama na yan!
Tama na yan! Kami! Huwag niyo saktan, atras kami. Huwag niyo saktan. Atras kami.
Tanginanag.
Brad. Grabe, Brad.
Dito, dito, dito.
Brad. Gahi kayo. Gahi kay Brad.
Gay eh. Kaya pas magkuno ng animal ni.
Kung isuot ko tong ano, anting-anting ni ano.
Ha?
Ni Ilos.
Oo.
Pero hindi ko alam kung paano gamitin.
Yun lang.
Dahil may Latin pa eh.
Putik tilo mo ko kapangutan na god.
Hindi ko na tanong sa kanya kung paano gamitin. Umuwi na siya sa Zamboanga.
Sus, putik tilan ni Ron.
Huwag niyo saktan, Bunso! Utang na loob! Huwag niyo saktan yung dalawa.
Tangina, mga hayop kayo.
Hayop kayo.
Talagang lumalaban.
Huwag niyo saktan ng babae.
Eh, putik til. Nahuli, nahuli sila.
Yung mga idol.
Aatras kami. Huwag niyo nang sasaktan yan. Atras kami. Kaagi mo ah.
Atras kami!
Huwag niyo saktan.
Kuang. Ah.
Basta.
Problema yate.
Huwag niyo saktan yan.
Madut na mga kagwang eh.
Huwag kang mag-alala. Ligtas ka namin.
Sisi. Ay na magduol, ay na magduol. Ibukbukuran da.
Kasi mabubugbog na sila.
Animal oh. Kini gahi kay na oh. Kana gahi kay ng kagwangan oh. Na.
Talo na to.
Di madutlan bay.
Grabe yan,
Di madutlan sa kong rasyon. Kana oh. Di madutlan sa kong rasyon kagwang.
Naubusan ka na bala. Hindi matatanda no?
Wala akong bala. Wala nang balang bala.
Mahal nga din yung bala ngayon.
Ano, gusto mo bang mag one on one tayo? Ha? Gusto mo bang mag one on one tayo?
Bullshit bitaw.
Halika, lapit ka dito. Lapit ka dito, one on one tayo.
Sige.
Pakiusap, huwag niyo saktan dalawa.
Putig tiil ay. Grabe na.
Totoy, halika. One on one tayo, Totoy.
Kagawas na si 44 karon na.
Para malaman mo kung sino ako.
Sige, Totoy. Sige, one on one kayo.
Totoy, halika.
Kung tigasin ka.
Lapit ka dito, Totoy. Para malaman mo kung sino si Commander Dax.
Totoy. Oh.
Dito tayo, Totoy Pisot.
Asan nga pala si 44? Si 44 asan ka? Ha? Kaagi na ni ron.
Saan, Brad?
Asa si 44? Mo gani, ganina wa ko kita ba? Ganina ra ko wa ka kita.
Kaligaya to kamera no?
Oh, kaligayan.
Yun na, nakita ko nakatayo.
Sige, sige, okay lang yan. Putig tilo. Si 44 hindi pa namin nakikita ngayon.
Ligaya. Huminahon ka lang, Ligaya. Huminahon ka lang. Huminahon ka lang. Tama na yan!
Ligaya, relax lang. Huwag ka mag-alala.
Relax lang, relax lang.
Wag!
Sige. Sige, testingin na, testingin daw. Testingin. Testingin na, kagwanga ka. Oh. Ha? Andito, andito. Andito.
Brad, dito ko. Gamitin yung agimat mo, Brad. Ha? Gamitin mo yung agimat mo.
Di nga niya pwede magamit, tol.
Nawala yung ano ko.
Ha?
Nawala.
Ano nawala?
Nawala.
Hala, yung agimat mo? Ay, putik, tiil na.
Tayo.
Saan na, Brad, ang agimat mo?
Na.
Dito ba? Nawala, Brad. Hindi ko alam kung saan.
Eh, naunsa naman taon ni. Eh, unsa mo to?
Hinanap ko nga kanina.
Kinsa may tira sa mo?
Ha?
Natagak?
Biglang nawala. Hinabol kasi ko kanina eh. Paano yan, Brad? Hindi kaya at si Brando.
Tara, nahuli nga eh.
Huli yung dalawa, Brad.
Putik tiil. Ako ang orasyon, tol, di ko ka salar, tol. Sa kanang nakaito mo.
Yung orasyon ni ano, ni Sabi, hindi
Oo. Pero yung
Buhi. Buhi na, boss. Boss.
Problema na naman to.
Yo!
Tama na kulata ba?
Tama na na.
Huwag niyo saktan yan, babae yan.
Buhi na, buhi. Buhi na.
Ako na lang saktan niyo.
Buhi na.
Ako na lang saktan niyo. Pakawalan niyo yung ano, dalawa.
Ito yung pangalan ni Bay. Isa ko na ron. Saan na, Brad? Gaya, Brad. Brando.
Putik tiil eh.
Ha?
Gigukod mo ko dito sa ubos god. Paano ko karisbak ba nga? Gitabangan na di si Kuan, Brando. Ug si Ligaya.
Isa kaya kung magtanta sa mga albularyo bay kung sa panglaban sa
Lagi?
Brad, uma ba, gimat nimo, saan mo na?
Hindi ko na gamit ani Brad.
Na, yun lang.
Nakalimutan ko na magtanong ni ano. Umuwi na sa Zamboanga, hindi ko makontrol sarili ko, Brad. Baka hindi, pati sa kayo, hindi ko makilala.
Na lang.
Dahil masama ang epekto.
Dala mo ngayon.
Dala ko ngayon, pero ang masama na epekto nito. Masyado ako ano.
Huwag mong gamitin yan.
Masyado ako mapusok.
Maghanap tayo ng ano, Brad?
Putig til eh.
Albularyo ba?
Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Ha?
Paano ni kontra natin itong
Boss!
Ano, gahi ka na tol? Di na madutlad tol.
Buhay na ba?
Buhi ba?
Nahanap po ka diha, balik ka sa mga diha.
Buhay, buhay.
Pwede balik pa ka namin to! Buhay anak ka na mo ba? Putang ina nyo!
Oh. Gusto namin malaman ba? Yan si ano ba? Si Kokoy.
Sabihan ko na kayo, huwag niya kayong babalik!
Si Ligaya, bi, amin na, amin na. Si Ligaya ba? Amin na.
Buhi na niyo, buhi, buhi. Buhi.
Wala na! Wala na! Pinapainisin na kami! Wala na, wala!
Linong mo uli!
Unsa mo na ron?
Ha? Isip mo ha?
Yan,
Bigyan mo na!
Ligaya, laban ka lang, Ligaya.
Ligaya.
Kukunin ka namin.
Ano? Ano kayo ha? Maganda pala itong kasama nyo! Maganda! Makinis! At masarap!
Sige, testingin lang ninyo.
Lolo!
Galawin nyo lang yan, Brad.
Testingin lang. Di ba kay kanahin nyo ang mga kuan ninyo pangputlob pakaon ng pato na. Ha. Sige. Ay si gara-gara. Di dool rin kay putlog ra. Pakaon ko nagpato nang buwanga ka. Sige.
Awa mo! Ha? Awa mo ha?
Tara, Brad. Tara.
Tara, tara. Ah, hup, tara, tara. Gay, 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 gay.
Asa ba? Asa ba?
Atras, atras, atras. Atras.
Atas na.
Atras, atras na.
Brad, atas na, Brad.
Atras, atras, atras.
Sao man eh.
Ay, putik tila ni eh.
Sao man eh, Brad.
Dito na kamera niya no.
Ha?
Ligaya dala-dala ka. Yung naiwan niya. Sa unang plano
Asa na si Dax?
Paano natin gawa ng paraan to?
Ay, putik tila eh.
Sobrang hirap. Ano?
Hirap ito ng sitwasyon na ano.
Ha?
Wala.
Ano, wa mo mga anting-anting, tol.
Sa akin, Brad, dito sa bag. Pero hanggat maaari, Brad, hindi ko pwede gamitin dahil parang sa kasamaan to, Brad.
Halika dito, tol.
Tao man eh.
Sa mga kaidol, huwag niyo akong husgahan, mga kaidol, dahil yun na nga, meron akong anting-anting dito pero pag isinusuot ko to, hindi ko alam kung ano mangyayari.
Wala. Wala natin panglaban.
Gagawa na tayo ng paraan ito, Brad.
Ulit Brad, balik ta.
Ha?
Balik ta sa patag ta.
Sige, patag tayo.
Maghanap tayo ng paraan.
Oo, kailangan makuha tayo ng
Anong panlaban sa ganito ba? Ay, sinigaya ba eh.
Mas kawawa, oh. Kawawa.
Putik tinis.
Samantalahan oh.
Ah.
Ito na.
Yun na nga, Brad. Nalulungkot din ako dahil nakukuha doon si Bunso.
Dax!
Tsaka si Ligaya.
Dito ka.
Brad! Ito lang ang tanging paraan siguro, Brad.
Brad, sana Dax.
Anong gawin natin? Kailangan namin yung suggest mo. Kasi wag di natin maasahan yung ano, anting-anting dito. Dahil ayaw ko magsuot nito dahil yun na nga sinasabi ko sa inyo, hindi ko makukontrol sarili ko.
Ano ba? Labanan natin na parehas?
Hindi, hirap na
Hindi, lumaban na nga tayo kanina. Baliwala lang. Kahit anong orasyon ni Sophie, hindi tatalab. Tatayo pa rin. Wala kasang ritual na ginagamit na kanina. Yung dasal nila kanina.
Na, kulto kulto.
Kaya ang gagawin natin, sana makikita natin yung sino yung kukoy na yon.
Yan nga.
Yun lang tanging paraan na,
Para pag-usapan natin ba?
Oo,
Baka yun yung anak mo, Dax ba? Kukoy. Nuno nila.
Kailangan makita natin yun kung sino talaga yun.
Kailangan na to.
Yan nga. So wala tayong choice nito.
Yun lang talaga ang paraan.
Baba talaga tayo. Eh, hindi naman natin yan makukuha eh.
Oo, mabubugbog lang sila kung pumili tayo doon.
Ganit no.
Kita, kawawa oh. Pasang-pasa na ang mukha ni Brando at saka ni Ligaya. Ligaya, nakita ko na may dugo ng mukha. Ang ano doon, ang kawawa doon, yung daming mga ano doon, baka pagsamantalahan yung babae doon.
Yan na.
Yan na nga. Sabi ko. Baka
So, si Brando, bugbog sarado. Grabe.
No, tara. No, hanap ng paraan.
Sige, sige, Brad.
No, kayo. Ano lang sa niyo?
Maghanap tayo ng ano.
Tara.
Yan, sige, Brad. Hindi tayo magtagal. Kailangan makapunta tayo doon, makahanap tayo ng paraan dito.